Xian Lim, nanggulo sa isang photoshoot ni Kim Chiu. Nagulat ang team Kim Chiu sa pagwawala ni Xian Lim. Pumasok ba naman sa dressing room ng aktres kung nasaan ito? Sa daming dapat unahin ni Kim Chiu, nakigulo pa itong si ex. Naghahanap talaga ng butas para muling umingay ang kanyang pangalan. Kawalan ng respeto ang kanyang ginagawa. Nadedelay ang mga ilang ganap dahil sa kanya noong araw na iyon. Ayon nga sa mga samot-saring komento, ano bang problema nitong ni Xian Lim? Masyadong abusado. Nakuha na niya lahat mga gusto nito. Ginawang kaawa-awa noon si Kim Chiu. Nakita naman kung gaano ka-heartbroken. Tapos ngayon na okay na siya, todo effort naman sa pagbawi. Palaging todo gawa ng way para mapansin. Sino ba naman kasi ang hindi manghihinayang kung ganyang kaganda ang career ni Kim Chiu? At syempre, as in sobrang ganda nito. Kaya nga todo bakod si Paulo Avelino. Maraming mga kalalakihan ang nagkakagusto at nahuhumaling, pati nga mga foreigner. Kilalang kilala siya. Maraming nagpapapicture sa kanya kahit namamasyal ito. Ayon pa sa isang komento, hindi niya kinakaya ang sweetness at chemistry ng KimPau. Kaya panay ang pangungulit din siya kay ex. Noon kasi ay hindi ito nagagawa. Nakaharap ng family ni Kim Chiu ay iba ang chemistry ng KimPau. Na mahal din siya ni Daddy William. Kaya ganoon na lamang siguro ka-insecure itong si ex. Mga hindi nagagawa ni Xian noon, family ni Kim Chiu ay naibibigay o nagagawa naman ni Paulo Avelino. Anong sa inyo rito?